Agad na pinatawag si Julia Barretto ni Direk Lauren para makausap muli ng harapan laban sa paulit-ulit na panggugulo kay Kim Chiu. Masyado nang sunod-sunod ang gulo na ginagawa sa pagitan ng kimpau. Kaya tuloy ang mga haters ay nakikisabay sa ingay. Matagal binuo ito ni Sir Deo. Walang karapatan na sirain ng kahit sino man ang kanyang pinaghirapan at pinagtrabahuan bago pumanaw. Tiwala siya sa kimpau. Buti na lang nariyan din si Direk Lauren para maaksyonan ang kawalan ng respeto. Pati management, damay na rin. Ito nga ang ilang komento. Walang utang na loob itong si Julia B. Biruin mo ang tagal niya sa network, nirespeto at binigyan ng magagandang proyekto. Ngayon na halos laos na dahil sa kanyang ugali, balak pang sirain ang mga artista na mga sikat. Girl, mas lalo mo lang pinapahiya ang iyong sarili. Huwag mo idamay ang kimpau sa pagiging hambog mo. Yari ka ngayon, nandyan si Direk Lauren. Sana turuan ng leksyon para magtanda at hindi na maulit mga pinagagawa niya. Ayon pa sa isang komento, ngayon lang ako nakakita ng ganyang artista na walang ginawa kundi gumawa ng mali sa kapwa. Artista din. Harap-harapan pa. Kung walang trabaho na ibinibigay sa'yo, hindi kasalanan iyon ni Kimmy. Kagagawan mo yan. Matigas din ang ulo mo. Anong say ninyo rito sa panibagong mainit-init na update na naman? Nawa, tumigil na si Julia sa panggugulo sa kimpau.